Wow, it's creamy and delicious. Look at that. And then, hahaluin lang natin. Ayan. Mix, mix. Ayan, malapit na maluto yung ating. So, ayan guys, today magluluto po ako ng sinigang. So, mag-cut tayo ng into pieces ng kangkong. Pero marami itong pangalan, morning glory or water spinach. Ang daming pangalan ng kangkong, no, sa English. So, ayan. Ika-cut lang natin to siya ng into pieces para sa sinigang. By the way guys, masarap talaga itong gulay na to. At mabilis pa ito tumubo pag ito'y tinanim. Ayan. So, dati sa Pilipinas, mura lang ito. Ngayon, napakamahal na kasi yung isang ano niya, tali niya, sobrang mahal na. Dati, pinapakain lang namin to sa baboy. Ngayon, hindi na namin pinapakain. Kailangan ng baboy feeds na. Kaya ito ngayon yung aking na-cut na kangkong para sa sinigang. New version of sinigang. I put some ginger and a little bit of garlic. Ito yung aking pagsigang. Iba ko naman yung aking recipe kung paano po ako magsigang ng pork. So, medyo mataba po siya yung pork. Kaya tinanggal ko muna yung taba niya. Hindi ko muna nilagyan automatically ng water. So, inano ko na yung luya, saka sibuyas, saka konting garlic, para medyo mabango siya. Ayan na guys, and then nagpakulo pa ako ng pork para sa adobo. Ito yung kanyang soup. So, nilagay ko dito para hindi naman masayang. Yung kalabasa na yung mahilig na magbili ng pork soup sa palengke. Ayan na. So, hinahalo lang natin ito.
Ayan, takpan. Hanggang ito yung kumulo. So, lutuin natin ng simmer into half hour. Ito. And now guys, maghiwa po ako ng okra. Ayan, para po sa ating isang ingredient sa sinigang. Masarap din po ito. At nagiging malasa masyado yung ating sinigang. So, napakasimple lang po yung sinigang na ginawa ko. Yung niluto kong sinigang. Mas masarap pag naghiwa tayo ng masustansyang sabaw. Ayan. So, hiniwa ko lang ito ng isang cut niya, ng isang buo niya. Ayan. Naman yung labanos or radish. Isa din ito sa pampalasa ng sinigang. Ayan. So, ika-cut ko lang ito siya guys. Ganito lang po para madali lang siyang maluto. At hindi kayo na mahihirapan sa pag-alaga nito. So, ganyan lang kasimple po yung aking gagawin ng pagluluto ng sinigang. Depende na po yun sa inyo kung malalaki o maliliit yung inyong hihiwain. Basta ako, mas mabilis lang maluto itong maliliit lang na hiwa para mabilis lang kainin. So, size lang ng pang bite, diba? Oh. So, ayan. Tapos na. No, ihalo ko lang dito sa okra na aking hiniwa. Ayan. So, ayan. Ang aking ingredients sa sinigang. At ito naman yung kangkong. Ayan. Isi-set aside lang natin para mabilis yung ating pagluto. So, ito na yung aking ingredients sa sinigang. So, ang una kong hahaluin, yung radish. Kasi mas matagal to siyang lutuin. Ayan. May nasama pang kangkong. Ayaw talaga magpaawat, guys. Talagang sumama siya. Ayan.
A few moments later.
So, ayan. Next ko ilalagay yung okra. Ayan.
A few minutes later.
Next, lagyan na natin siya ng pampalasa. Sinigang sa sampalok. Wow, it's creamy and delicious. Look at that. And then, hahaluin lang natin. Ayan. Mix, mix. Ayan, malapit na maluto yung ating pork sinigang. Ayan na, kumukulo na yung ating pork sinigang. Ooh, it's creamy. And then, ilagyan ko po ng sili. Ayan. Siling labuyo. Ayan, mix lang natin. Malapit na siyang maluto, guys. Next na natin ilagay yung kangkong. Ayan. Sobrang yummy and healthy. So, ayan na po. So, by the way guys, nilagyan ko na pala ito ng salt tsaka black pepper. Ayan, para pangdagdag po lasa. At ito po yung kanyang asim ay katamtaman lang. Depende na po sa inyo kung ito ay inyong damihan ng pampaasim na sinigang mix. So, thank you for watching! Bye-bye!